Pag hinati mo po yung matres, ang itsura ng matres, ganito po. Yung baby nyo, yung puti sa loob. Ang matres po, para po siyang bote na nakahouse yung baby nasa loob. Ito po yung cervix, yung kwelyo ng matres. Lalabas yung tubig sa lilalim pag binuksan ko to. Ganon din yung baby mo. So, hatiin natin yung bote sa gitna. Ito yung makikita mo.
Opo.
Hatiin natin to. Chuck! Andyan yung baby. So, para makita mo, bubuksan mo yung loob. Ang normal na delivery, yung ulo ni baby nasa labasan ng puwerta. Dito po pumapasok ang ari. Vagina po to. Dito po yung, ito po yung ari nyo, kuwari. Ito po yung cervix nyo, kuwari. Niya, ni Mrs. Yung ulo po dapat, lalabas po dito sa vagina po ni Mrs. Tapos po, nakakabit yung inunan sa may fundal area. Karaniwan ganon.
Opo.
Nasa taas po. Kumbaga, eto siya po. Andito yung inunan sa taas.
Upper.
Ay, ano naman ang nangyari kay Mrs.? Transverse lie, hindi cephalic. Ang ulo ng baby nasa kaliwa. Kung nakita niyo kanina sa ultrasound.
Yes.
Ginaganon-ganon ni doktora. Dito ka, dito ka, kasi doon ka humiwa. Ang problema kasi, nakahilis yung bata. Hindi siya nakaganyan. Ito ulo ni baby, nakaganyan. Bakit? Eh may nakaharang sa ilalim. Ito po yung inunan. Dapat nandun siya. Hindi nandun sa butas. Kaya kuwari po pag napasok po ng ari, dumudugo po to. O kaya kuwari, pinasok ko yung daliri ko, gusto ko i-IE. Eh dumudugo ho yan. Ngayon, bakit ano hong issue natin? Bakit ko po sinasabi na ayaw kong maghiwa ng <clears throat> low transverse? Yan kasi ang karaniwang hiwa sa matres. Pag hiniwa ko po para makuha yung baby, ang dati niyo hong hiwa, pag ganun. Sa smile po ako. Pag hiwa kong ganyan, hatakin ko lang yung ulo, labas. Eh kaya lang, ang problema, pag hiniwa ko tong una, eh yung inunan mo yung tatamaan.
Tatamaan.
Nagets niyo na po ba?
Yeah, yes.
Kaya drawing ako ng drawing doon. Kasi hindi ko pwedeng tamaan. Pag yan po ang unang natamaan, knock on wood, eh mawawala ng supply si baby, hindi siya makakahinga. Ang lawa ko ng dugo niyan, yun po ang knock on wood, yung kinakadelikado ng mga nanay, na pag nahiwa ng doktora to, dugo yan. Para kayo lumawa, mauubos ang dugo yan. Kaya napakadugo ho niyang operasyon na yan. So, paano po ang gagawin ko para hindi mahiwa? Dalawa yung pinopropose ni doktora kanina. Yung pinag-usapan namin. J-shape Or classical. Ano po yung J-shape? Eh, di ba po, nandito nga siya.
Opo.
J-shape, sabi niya, dito ka banda, pag ganun ka. Kaya lang, ang akin naman, baka hindi ko makuha yung paa. At ang problema, pag masyado kong na-extend dito, marami ring blood vessel dyan. Kasi may fallopian tube dyan eh. So, ayoko ng J-shape. Ano gusto ko? Classical. Kasi po, ito yung inuna, dito na lang ako. Sa gitna.
Sa may ano po, pusod?
Opo.
Sa pusod?
Sa may, opo. Hindi po sa loob po ito ah, loob to ah, hindi to tiyan niya ah. Matres yan, matres. So, hindi mo makikita to sa labas pag tinahi ko na ng sarado. Matres na yung hinihiwa.
Opo.
So, eto po siya. Ang problema, pag paganyan ang hiwa ko, ang dati niyang hiwa kasi pag ganun eh. Hindi ko yan pwedeng sundan. Kasi katulad ng nabanggit ko, pag sinundan ko yung tatamaan ko yung inunan ni Mrs. So, dito ko.
Okay po.
Ang problema naman, pag nag-classical ako, hindi nga tatamaan to. Pag nagpangatlo kang baby, kunyari gusto mo ng third, eh ito yan. Pag nag-labor si Mrs., sasabog to. Kasi ang hiwa mo ganyan. Tapos tatahi mo ng pag ganun.
Pagka na gano'n, may stretch.
Mas stretch, lalaki, sabog yan. Yun ang sinasabi ko.
Yun yung ano.
Ang fear mo naman sa J-shape, hindi nga sasabog, baka ito namang left side mo yung tamaan. Kasi marami po, may fallopian tube po yan, may ovary po yan.